Hello guys! Dahil mainit ang panahon, nagyaya ang anak ko bumili ng ice cream. At eto na, papunta na kami. Nakikita nyo ba yung kanto na yon?
Ang lapit lang dun, guys.
O, diba? Happy ang anak ko. Eh kasi nga, ice cream ang sabi, diba?
Kaya happy siya.
Wala na kasi akong makontent, guys.
Yung long form video.
Kasi nga, yung anak ko, tinatamad na siya mag-vlog. At eto pala guys, nababasa nyo ba yung pizza? Diyan nag-aaral ang anak ko sa Makatbong Integrated School. Malapit lang din sa house namin. Lalo na pag sa likod dumaan. Ilang hakbang lang mula sa bahay namin. Gate na ng school nila.
Ayan, malapit na kami.
Sa bilihan ng ice cream, syempre. May tips ako para sa mga taong stress. Ang pagkain ng ice cream, nakakabawas din ng stress. Bakit kamo? Kasi nga, malamig. Na, nandito na kami. Wow, ang daming ice cream. Ayan, tinanong ko anak ko kung anong gusto niya.
Sabi niya yung kulay blue daw na plastic.
Sabi ko, wag yan. Kasi nga, mura lang yung pinipili niya. Eh, yun daw yung gusto niya eh. Binili ko. Happy naman siya eh sa napili niya. Sabi niya, Mama, open mo na yung ice cream. At inopen ko na nga para makain na. Kaya habang naglalakad kami, dila-dila kami ng ice cream. Ang sarap pala maglakad habang kumakain ng ice cream. Try nyo guys, hindi kayo makakaramdam ng pagod. Hindi talaga, eh ang lapit ba naman? Gusto nyo? Syempre, bili din kayo dyan kung saan meron. Dito nga pala kami nag-church. Sa Makatbong United Methodist Church. Ang lapit din sa amin, no? Yung bahay kasi namin nasa parting sentro. Sentro ng lugar ng Makatbong. Kaya malapit kami sa school, church, saka sa highway. Malapit na kami guys sa bahay namin. Este, bahay pala nila mama. Doon na kasi kami nakatira sa Cavite. After ko manganak, back to Cavite na naman kami. Kami ng mga anak ko. Kasi si husband nasa ibang bansa naman siya eh. Nakikita niyo ba yung gate na gray na yan? Diyan yung house nila mama. Diyan kami pansamantala ngayon nakatira ng anak. May content na kami ng anak ko. Thank you for watching!